Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta, kumusta mga boss ang iyong adlaw karong Friday, August nine, twenty twenty-four? Kumusta naman mga boss? Nakapamahaw na ba ang tanan? Aniya na pud ta mga boss, magsugod na pud ta sa atong adlaw-adlaw nga kalingawan, no, sa mga mahilig aning Swertres three D National. Ah, at adlaw-adlaw ta naghatag og guide aning mga <clears throat> duwa mga boss, no? <clears throat> Excuse me. Sa mga mahilig ani. Okay, sabay lang ninyo ato ang guide karong adlaw, karong Friday, August nine, twenty twenty-four. Sa mga ganahan mo sabay sa ato ang kombinasyon karon, sabay lang ninyo mga boss, ha. Okay mga boss, uh, before ta mag-start mga boss, um, palihog ulit tag like, binli ko yung mga like mga boss, ha. Tagay ko yung like and then subscribe sa wa pa ka-subscribe sa atong YouTube channel dito sa BOSSREN three D Vlog. So welcome sa BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, uh, mag-recap na ta sa atuang result gahapon, no? Atong result gahapon mga boss sa two P M two four eight, then sa nine five P M nine five eight. Daog ta na mga boss, congratulations. Sa nine P M draw five five six. Daog ta ni mga boss. Always ko na ginahatag sa imo sa inyo ha, o gina-remind ang five five six mga boss ha. Congrats sa naka-pick ana. two hits ta gahapon mga boss. Okay? Karon mamasin gihapon ta mga boss, sa mga ganahan lang mo sabay sa tuang kombinasyon karong adlaw, sabay lang mo ha. Okay mga boss, mag-start na ta, di naton langanon kay aron mahuman dayon ta mga boss kay naa pa ko'y importanteng lakaw. Okay mga boss, nakoy lakaw unya pero magbiyahe ra man pod, no. Ah, pwede ra pod makakuan. Okay mga boss, um, makalantaw-lantaw sa mga ang idol nato, no. Okay. Okay mga boss, mag-start na ta sa atuang hatag na kombinasyon karong adlaw, no. Ha, sabay lang ninyo, hinaot na makachamba na pud ta karong adlaw. Okay mga boss. All draws ni mga boss ato ang ipanghatag ng mga guide ha. All draws ni mga boss ha. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang ninyo ato ang guide karong adlaw. Okay. Okay mga boss, um uh, paminaw na mo sa ato ang ato ang ihatag karon ng mga guide mga boss ha. All draws ni mga boss ha, all draws ni. Okay, start na tayo mga boss. Ang una natong ihatag kay syempre ang atuang eskalera. Ay mo kumpiyansa sa eskalera karong adlaw mga boss, pag-iska gyud mo kay Ah, nag-semi trifle. Okay, yung nag-semi trifle mga boss ay mugkumpiyansa aning eskalera ha karong adlaw, okay? Take note mo sa eskalera karong adlaw mga boss ha. Okay mga boss, mo ni akong base eskalera mga boss ha. Kana. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss ha. Pag target og rumble mo ana mga boss. And then syempre mayroon pa yan mga boss, ito ang nine one zero, gihatag na ako ni gabi eh. four three two, three one two, and then, uh, two one zero. Okay mga boss, pag target og rumble mo ani atong eskalera. Ay nyo gutag mga boss ha, pili lang ninyo ning atuang mga kombinasyon, pagkuha lang mo sa kabuok kanang duol sa inyong dughan mismo, o pero kung doon na mo yung mga kombinasyon na naa sa inyong kaban, baol ba na siya, ipagawas na ninyo mga boss, og moray siguro hagpatad mga boss, okay? Og siguraduhan nyo mga boss na magrambol yun mo og mupatad mo sa inyong mga kombinasyon aron makadaog mo. Okay mga boss? Kini mga boss, seven eight eight hot ni sa ko ang guide mga boss ha. Kung ganahan mo na mag-maintain, i-maintain na ninyo ang seven eight eight mga boss ha. Sama na sa katuang ako ang gihatag sa inyo mga boss na five five six ha mga boss. Mura na silang ubana mga boss ha. Take note mo mga boss kay mura na silang ubana ang five five six na ato ang double. Okay mga boss, pag target og rumble mo ani. And then ang next natin ay syempre yung ating hot na one one. Okay? Pagdala mo uno karong adlaw mga boss ha, all draws. Okay, magdala mo uno karong adlaw mga boss, all draws mo sa uno, okay? Pag all draws mo sa pag all draw mo sa uno mga boss ha. Okay, muna mga boss ha. Ang uno mga boss, always always ko ga-remind pag all draw mo, pagdala mag uno og naa may pamare sa uno, ah, parisin ninyo mga boss ang atong uno nagihatag sa inyo kay sa ko ang guide mga boss, hot ang uno. Okay mga boss? Hot ang uno, hot ang uno sa ko ang guide mga boss ha. Kung naa mo'y pamaris, paslaki na inyo mga boss. M C A ta mga boss, maganahan sa M C A ha, MacArthur, Alsha Return. Okay? five six eight and then five six one, and then syempre babalik ko to ang five, ah, six five five. Okay mga boss, maganahan mo balik ana, respeta rin na inyo mga boss ha. And then ang next natin mga boss, syempre dito na tayo sa ating double. Okay? Ay double. Pasakay mga boss, pasakay na to karong adlaw.
Pag gate two o gate three mo sa atong pasakay mga boss ha, always jud ko ga-remind sa inyo ha na pag gate two o gate three mo sa atuang pasakay. Okay mga boss, always ko ga-remind sa inyo ha mga boss ha. Saan doble man ni zero. Always ko ga-remind sa inyo ha mga boss na atong pasakay pag gate three mo o gate two. Okay mga boss. Hinaot na masabtan ko ninyo mga boss ha kung istoryahan sa inyo ha. one, two, three, four. Okay, bisahin na ko mga boss. one, two, three, four, five, six, seven. Okay mga boss. Muna itong pasakay mga boss ha. Okay. Pag gate two o gate three mo sa atong pasakay karon ra mga boss ha. Muna to ang mga kuan, respetari na ninyo mga boss akong gikuha da sa atong pasakay. Okay, respetari lang ninyo mga boss ha. Kini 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 mga kombinasyon na akong gipangsuwat mga boss. Sa mga ganahan lang, wa ko maingon hotdan yung patad ha. Respetari lang ninyo mga boss, okay? Dira na ako ikuha sa mga pasakay mga boss. Atong mga hot kombinasyon diri po nato gikuha sa ato, sa ato ang mga pasakay karong adlaw. Pagrespetar mo ani ato mga pasakay pag gate three o gate two mo sa ato ang pasakay mga boss ha. Gipanghatag na nato ni gahapon mga boss, pero ako lang gibalik puhon ang ubang mga kombinasyon diri kay hot lagi ni sa ato ang guide. Okay mga boss, ay mo kalimot ha mga boss na M C dire na five zero seven, okay? Naa po diri ang zero five three mga boss ha, zero five three ay mo kumpiyansa aning zero five three. And then ang zero eight five ay mo kumpiyansa ang zero eight five mga boss, na po eskalera dira ha. one two zero. Okay mga boss. Hindi na to natong hatag na nato ato ang pamusti, syempre atong pamusti, poste si Meralco. Ang atong pamusti mga boss kay one zero four, ah, one zero four to mga boss, four. four eight five. four eight five. four eight five yung mga boss ha. Pag gate three mo diri mga boss atong pasak atong pamusti ha. Pag gate three o gate two mga sa atong pamusti mga boss. Okay? Pag gate two o gate three mo sa atong pamusti mga boss karong adlaw kay delikado ang atong pamusti ha mga boss. Pag gate two o gate three mo ana. Respetaran niyo mga boss ang gipangsuwat ha. Pero ay nyo hutag patad mga boss ha. Sabot tayo hutag patad mga boss. Okay? Ako ra nagikuan sa inyo mga boss aron natay option ha. Aron makit-an pud niyo ba nagihatag nato. Okay? Uh, ato ang ato ang pa-sure mga boss kay one three nine and then versus six eight four. Pag target og rumble mo sa atong pa-sure mga boss ha. Muna atong pa-sure mga boss ha, pag target og rumble mo ana. Okay? Tuwarong gani mga boss, six three nine na siya. Okay? six three nine. Ay mali.
one pala mga boss. one. Okay? Pag target og rumble mo ana. Katong six three nine, basi ganahan mo ato mga boss, respetar ito yan six three nine. Kay delikado na mga boss. Hatra ba ang ano, sixty-nine, okay? And then next mga boss, dito na tayo sa ating, syempre, tapos na tayo sa ano, last offer na tayo mga boss. Sa atong last offer karong adlaw, sa mga ganahan mag last two dira, pag pick mo sa atong last offer mga boss ha. Atong last offer karong adlaw seven five five seven. Okay? two five five two. Ha? Uh, eight one one eight. Okay? Akong pamares ana mga boss kay mo ni ha, seven five nine and then five six two, then four one eight. Pag respetar mo na mga boss, target og rumble, okay? And then next mga boss, next na uh, last to ay itong nine one one nine, okay? six three three six and then two three three two, okay? Akong pamares ani mga boss kay mo ni ha. Akong pamares ani sa ato ang last offer kay mo ni siya mga boss, nine one eight and then three zero six two zero three, okay? Respeta rin ninyo mga boss og target og rumble karong adlaw, okay? Dito na tayo sa ating hot combination mga boss na all draws ha. All draws ha, hot guide probable all draws. Okay, nakita niyo naman sa taas siguro mga boss ha. Okay? Hot guide to mga boss. Hot combi pala. Hot combi all draws. Okay? Hot combi all draws mga boss. seven one five. Ako na nang gikuan number one. Ha, number one. Ah, number two, seven three one. Oh, gihatag na po na ako ni mga boss ang shadow ni kay six eight two mga boss ha. Ang shadow niya, okay? Basta ganahan mo sa shadow. Then number three, one three eight mga boss. Pag target og rumble mo ani mga boss, okay? Yan, pag target og rumble mo ana. And then ang ka-four natin mga boss ay nine one two. Syempre, ang shadow niya seven six four. Ang shadow ana mga boss ha. Ang shadow niya ganahan mo respetare. Number five. Ka number five natin nine one six mga boss. Ha, nine one six. And then ika six natin four one zero. Okay, pag target og rumble mo na mga boss. Okay? Pag target og rumble mo na mga boss ha. And then ang ika number seven.
Ah, number seven, four, eight, five. Okay? four eight five mga boss. Gibalik na po na ako ha. Number eight, seven, eight, five. Okay? Number nine, five one zero. Okay? five one zero pag target o rumble mo na mga boss. Okay? Yan mga boss ha, pag target o rumble mo na ato ang kombinasyon karong adlaw kay bangin mulusot na karong adlaw buhagay. Okay mga boss? Syempre, di tayo mga di natin makakalimutan ang ating extra. Nata extra perme mga boss. Okay? Kay basin diri mulusot sa extra mga boss. Respetarin ninyo atong extra mga boss. Okay? eight one zero three six five iyang shadow na mga boss ha. Respetarin niyo ang shadow na three six five mga boss ha. Respetari ang three six five. seven one zero five, uh, six five two ang shadow na mga boss ha. six five two three one zero three one zero ang shadow ni mga boss kay eight six five ha. eight six five ang shadow na, nagawas na ang shadow ana. Target og rumble mo na mga boss ha. Okay. And then meron pa syempre ito last. Yan. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Target rumble. Okay. Ito ang shadow nito nine seven zero ha, nine seven zero basta ganahan mo na mga boss. Respeta rin ang nine seven zero, okay? Yan ang ating guide ngayon araw mga boss ha. Na ako i-explain sa inyo mga boss, basta ganahan mo, okay? Basta ganahan mo ani mga boss, i-explain ako sa inyo ha ang guide sa ang guide sa naka-D T V ni karon mga boss ha, six two three seven eight uh, four one seven, okay? And then eight. Gawas ni gahapon, tapos ito nung isang araw, naka-D T V ni karon ng six one seven, respetar ninyo versus one six two. Ay, one six two. Okay? one six two mga boss, one six two, ha? Naka-D T V na karon adlaw mga boss, target og rumble mo na, respetarin ninyo mga boss ha. Basig buhagay na karon. Ay magkumpiyansa na mga boss ha. Basin mulusot na karon mga boss, ay magkumpiyansa, okay? Basig mulusot na karon. Delikado mga boss, okay? And then ang ating meron pa mga boss, ito pa. Ako lang explain sa inyo mga boss, basig ganahan mo ani ha mga boss, sa mga ganahan two four seven three six six uh, eight seven nine and then two. So ito kahapon, and then ito nung isang araw, nung nakarang araw, ito naka waiting to ha, itong six three seven mga boss versus six three seven versus uh, one, uh, mali, six three seven versus one eight two. Okay? Respeta rin nyo mga boss na ha, target to grumble. Okay? So mura niya to ang guide karong adlaw mga boss. Di na ako pahabaw ng video kay taas na kayo mga boss. Ah, uh, diri lang ta kutob. Okay mga boss, uh, good luck sa karong adlaw no. Hinaot na hinaot na makadaog mo, makasabay mo sa atong mga kombinasyon karong adlaw. I-recap niyo mga boss ang atong upload gabi na regalo mga boss ha. Kay tuwa didto atong regalo na hot regalo. Basin niya makasabay mo dito mga boss. Okay mga boss, hang, uh, daghang salamat sa mga naglantaw ug always naga-like ug nagasuporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Okay, excited na ako mga boss and God bless po sa ating lahat sa inyo. Kung saan man kayo ay maraming maraming salamat and God bless po. Okay po, bye-bye.